Kapag naririnig natin ang balita tungkol sa utang ng bansa, kakulangan ng trabaho at taas ng bilihin, minsan naiisip ng iba, bakit hindi na lang gumawa ng maraming pera ang Bangko Sentral para matapos na ang problema? Kung iisipin, parang madali lang iyon. I-print lang ng maraming pera at ipamigay sa mga tao para lahat magkaroon ng pantustos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pero kung ganun lang pala kasimple, bakit hindi ito ginagawa ng gobyerno? Ano nga ba talaga ang mangyayari kung biglang gumawa ng sobrang daming pera ang Bangko Sentral? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang paggawa ng pera ay hindi lang basta katulad ng pagpiprint ng ordinaryong papel. Ang bawat piraso ng pera ay dumadaan sa mahabang proseso bago ito mapunta sa ating mga bulsa. Ang mga bagong pera ngayon tulad ng isang libong piso ay gawa na sa polymer. Ang polymer ay isang uri ng matibay na plastic na hindi agad napupunit, hindi madaling madumihan at mahirap pekein. Dahil espesyal ang materyales na ito, mas mahal din ang paggawa nito kumpara sa mga lumang perang gawa sa papel. Hindi rin sa Pilipinas lahat ng pera ginagawa. Kadalasan, ipinapaproduce pa ito sa mga bansang may modernong pasilidad tulad ng Australia. Kapag nagawa na ang mga ito, idinadala pa ito pabalik sa bansa. Bago pa man ito magamit, dumadaan muna ito sa masusing pagdisenyo at lagyan ng mga security features tulad ng microprint at transparent window para hindi madaling pekein. Malaki rin ang ginagastos sa pag-distribute at pagpapalit ng mga lumang pera taon-taon, kaya hindi talaga madali o mura ang mag-imprenta ng pera. Pero paano kung talagang magdesisyon ang Bangko Sentral na gumawa ng napakaraming pera? Sa unang tingin, parang maganda ito pakinggan. Lahat ng tao magkakaroon ng hawak na pera. Lahat makakabili ng gusto nila. Pero doon magsisimula ang problema. Kapag lahat may pera, tataas ang demand sa mga bilihin dahil sabay-sabay gustong bumili ng mga tao. Ang tanong, dumami rin ba ang mga produkto at serbisyo na kailangang bilhin? Hindi. Dahil pareho lang ang dami ng produkto pero mas marami na ang gustong bumili, kaya tataas ang presyo ng mga bilihin. Ito ang tinatawag na inflation. Halimbawa, kung dati limampung piso lang ang isang kilo ng bigas, baka tumaas ito ng sampung beses o higit pa dahil halos lahat may pera na at gustong bumili. Sa ganitong sitwasyon, kahit maraming laman ang pitaka ng bawat tao, halos wala na ring halaga ang pera dahil sobrang taas na ng presyo ng mga bilihin. Ang dating isang libo na sapat na sana para sa ilang araw na grocery ay baka hindi na kasya kahit sa isang pagkain.
Ang halaga ng pera ay hindi nakabase sa kung gaano ito karami, kundi sa tiwala ng tao sa ekonomiya ng bansa. Kapag nawala ng tiwala ang mga mamamayan at mga negosyo sa sistema ng ekonomiya, bumababa talaga ang halaga ng pera kahit gaano pa ito karami. Kaya hindi pwedeng basta gumawa ng maraming pera para lamang masabing mayaman ang bansa. Habang tuloy-tuloy ang pag-imprenta ng pera, napapansin mo bang parang biglang gumugulo ang paligid? Puno ang mga tindahan, mahaba ang pila sa mga mall, at lahat ay gustong bumili ng kung ano-ano. Sa unang tingin, mukhang magandang senyales ito dahil may pera ang lahat. Pero ang totoo, ito na ang simula ng mas malaking problema sa ekonomiya. Ang tawag dito ay inflation. Habang dumarami ang gustong bumili, pareho lang naman ang dami ng mga produkto gaya ng bigas, gatas at karne sa mga palengke. Hindi kasi nadaragdagan agad ang produksyon. Dahil dito, tumataas ang presyo ng mga bilihin. Ang mga tindero at negosyo ay nagtataas ng presyo para hindi sila maubusan ng paninda at minsan sinasamantala rin nila ang dami ng perang umiikot sa merkado. Isipin mo na lang, dati ang paborito mong burger ay limampung piso lang. Pero dahil sa sobrang daming perang nakalabas, tumaas ito at naging tatlong daang piso. Ang isang tray ng itlog na dating isang daan at dalawampu, ngayon anim na raan na. Ang isang kilong bigas na apat na pung piso, naging dalawang daan. Pati pamasahe sa jeep, dati twenty pesos lang, ngayon walumpu na. Lahat ng bagay tumaas. Kung dati, kaya mo pang mabuhay sa isang libo, ngayon parang kulang na kahit sa isang araw. Kahit pa milyon-milyon ang laman ng pitaka mo, kung sobrang taas naman ng presyo ng mga bilihin, halos wala na rin itong halaga. Ito ang masama sa inflation. Habang mas dumarami ang perang umiikot pero pareho lang ang dami ng produkto, tuloy-tuloy lang rin ang pagtaas ng presyo. Kapag sobrang lumala ang ganitong sitwasyon, ang tawag naman doon ay hyperinflation. Dito halos araw-araw nagdodoble ang presyo ng mga bilihin. Isa sa mga kilalang halimbawa nito ay ang nangyari sa bansang Zimbabwe noong two thousand seven hanggang two thousand eight. Dahil sa walang tigil na pag-imprenta ng pera, halos wala nang halaga ang pera nila. Umaabot na sa milyon o bilyong halaga ang kailangan nila para lang makabili ng isang loaf ng tinapay. Literal na nagdadala na sila ng isang bag, sako o bayong ng pera ang mga tao para lang makabili ng pagkain. Pero kahit ganoon karami, halos wala pa rin silang mabili. Ang value ng pera nila ay bumagsak ng husto at halos araw-araw nagdodoble ang presyo ng mga bilihin. Hindi lang Zimbabwe ang nakaranas ng ganitong krisis. Naranasan din ito ng Pilipinas noong panahon ng World War Two. Noong panahon ng pananakop ng mga Hapones, inilabas nila ang tinatawag na Mickey Mouse Money.
Ginamit ito bilang opisyal na pera at ipinakalat sa buong bansa. Pero dahil walang sapat na ginto o likidong yaman na sumusuporta sa halaga nito, bumagsak din ang tiwala ng mga tao. Sobra-sobra ang perang inilabas nila kaya nawalan ito ng tunay na halaga. Umabot sa punto na kahit sako-sako na ng pera ang dala mo, ay halos wala ka pa ring mabili sa palengke. Lumala lang ang gutom nila, nagkulang ang supply ng mga bilihin at bumagsak ang ekonomiya. Isa pang halimbawa ay ang Venezuela noong two thousand sixteen. Dahil sa sobrang daming perang ipinrinta ng gobyerno, ay biglang sumirit ang presyo ng mga bilihin. Ang dating ipon ng mga tao na sapat lang sana para sa isang buwan ay biglang hindi na kasya kahit sa isang araw. Umabot sa milyon-milyong bolivar ang kailangan para lang makabili ng gatas o tinapay. Ang mga taong may ipon sa bangko ay biglang nabawasan ang halaga ng pera nila. Ang dating sapat para sa bahay o kotse, naging parang barya na lang. Sa sobrang bilis ng pagtaas ng presyo, hindi na makasabay ang halaga ng ipon ng mga tao. Kapag sobrang dami na ng pera sa kamay ng mga tao, unti-unting mawawala ang tunay na halaga nito. Sa una, akala ng lahat ay magandang senyales ito dahil may pera silang hawak. Pero habang tumatagal, makikita mo na mismong takbo ng lipunan ang nasisira. Ang mga dating mayayaman ay biglang bumagsak ang pamumuhay. Ang mga dating nasa gitnang uri, naging mahirap. At ang mga mahihirap na noon pa man hirap sa buhay ay mas lalo pang nalulubog sa gutom at kahirapan. Dahil sa sobrang taas ng presyo ng mga bilihin, maraming tao ang hindi na makabili ng pagkain, gamot at mga pangunahing pangangailangan. Lumalaganap ang sakit, gutom at krisis sa kalusugan. Marami ang nawawalan ng trabaho at unti-unting nagkakagulo ang buong bansa. Tulad ng nangyari sa Venezuela, nagkaroon rin ng malalaking protesta, rally at kaguluhan sa lansangan. Ang bansang dati maayos at tahimik ay biglang naging magulo, puno ng takot at kawalan ng pag-asa. Ang mundo na akala mong magiging masaya at maayos dahil sa dami ng pera ay nauwi sa kalagayang punong-puno ng problema. Para muling ayusin ang sitwasyon ay kailangang gumawa ng malalaking hakbang ang gobyerno. Ang unang dapat gawin ay itigil ang pag-imprenta ng sobrang pera at magpatupad ng mga konkretong solusyon para maibalik ang balanse sa ekonomiya. Isa sa mga naging paraan ng ibang bansa ay ang pagpapalit ng kanilang pera. Tulad ng ginawa ng Zimbabwe noong two thousand nine, tuluyan nilang tinigil ang paggamit ng Zimbabwean dollar at lumipat sa foreign currency tulad ng U S dollar at South African rand. Ginawa nila ito para maibalik ang tiwala ng mga tao at ng mga negosyo sa kanilang sistema ng pananalapi.
Bukod sa pagpapalit ng pera, kailangan ring ayusin ng gobyerno ang patakaran sa paggalaw ng salapi. Dapat mas higpitan ang tinatawag na monetary policy, itaas ang interest rates, at bawasan ang labis na sirkulasyon ng pera. Sa ganitong paraan, unti-unting mababalanse ang supply ng pera at mapipigilan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kadalasan, humihingi rin ng tulong ang mga bansa sa mga pandaigdigang institusyon tulad ng International Monetary Fund o I M F at World Bank. Sa tulong nila, nabibigyan ng gabay at pondo ang mga bansang nakakaranas ng matinding krisis para muling makabangon ang ekonomiya. Ngunit higit sa lahat, kailangan ding mapalitan o maparusahan ang mga leader na nag-utos ng maling patakaran na nagdulot ng krisis. Dito makikita kung gaano kahalaga ang papel ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P. Ang tungkulin ng B S P ay panatilihin ang tamang balanse ng ekonomiya. Hindi ito basta-basta nagpapalabas ng bagong pera dahil bawat paggalaw ay may epekto sa halaga ng piso. Dapat sakto lang ang dami ng perang umiikot sa galaw ng negosyo at kalakalan ng bansa. May mga pagkakataon rin na dinaragdagan ng B S P ang supply ng pera tulad noong panahon ng pandemya. Sa prosesong tinatawag na quantitative easing, bumibili ang B S P ng government bonds mula sa mga bangko. Kapag ginagawa ito, nababayaran ang mga bangko kaya nadaragdagan ang pera sa sirkulasyon. Nagagamit naman ito ng mga bangko para magpautang sa negosyo at mamamayan, kaya muling umuunlad ang ekonomiya. Mahalagang tandaan na ang halaga ng pera ay nakadepende sa tiwala ng mga tao. Kapag alam ng mamamayan na may sapat na reserbang ginto, dolyar at matatag na gobyerno, mas naniniwala silang may tunay na halaga ang piso. Ang solusyon sa kahirapan at utang ng bansa ay hindi basta pagdagdag ng perang papel, kundi ang pag-angat ng trabaho, negosyo at maayos na pamumuno. Dahil sa mundo ng pera, kapag sumobra ito, madalas ang tunay na halaga na ang nawawala. Kung ganito ang kalagayan ng ating ekonomiya, sa tingin mo ba sapat na ang pagtitiwala ng mga tao sa piso o kailangan din nating makita ang tunay na pagbabago sa pamumuno at kabuhayan bago tayo muling maniwala sa halaga nito? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.